Hi guys, once again, this is Alfred of Sir Alfred TV. Usapang ano naman tayo, retirement. Marami kasi nagtatanong, no? Saan daw ba mas magandang magretiro kung nandito ka sa Canada? Sa Pilipinas ba or sa ano, sa Canada? Kasi maraming ano eh, maraming, tayo matagal pa naman tayo magre-retiro, bata pa naman tayo. Pero yun yung usually naitatanong, no? Saan daw ba mas magandang magretiro? Sa Pilipinas o sa Canada? I think hindi ako yung tamang tao na sasagot niya kasi masyado pa tayong bata sa ganyang katanungan. Pero siyempre, time will come, magre-retiro din tayo. Kasi hindi naman habang panahon is bata tayo, no? Saan nga ba mas maganda magretiro? Kasi maybe in 30 years from now, 25 years from now, retired na tayo sa trabaho dito noon, sa Canada. Sa nakikita ko kasi siyempre babalansehin mo yan eh. Kung sa Pilipinas ka magre-retiro, dapat may mga na-invest ka ron. Bahay, negosyo, kahit farm para at least pag tumanda ka, doon ka maglilibang-libang. Tapos maganda dapat may passive income ka. Hindi pwedeng pag nagretiro ka doon, lahat ng naipon mo sa Canada is puro palabas, dapat may passive income din. Kaya mas maganda may habang bata ka dito, meron kang negosyo na talagang kumikita sa Pilipinas. Kasi mahirap naman kung doon ka magre-retiro tapos wala ka namang pinagkakitaan. Siyempre may gastos ka rin doon kahit matanda ka na, di ba? Tsaka ang nakakatakot doon pag nagretiro ka sa Pilipinas, ha, ito yung isa sa nakita kong pinaka parang fear. Bakit natatakot yung ibang kabayan na magretiro sa Pilipinas kasi pag nagkasakit ka doon, kahit milyon ang naubos na ipon mo rito sa Canada tapos nagkaroon ka ng medyo malubhang karamdaman, talagang mauubos. So yun yung isa sa nakikita kong kinatatakutan ng ilan kung bakit ayaw na magretiro sa Pilipinas pag nagkasakit, pag tumanda. Kaya siyempre pag tumanda ka, hindi natin maiwasan, magkakasakit ka. So yung check-up, mga laboratory, and so on, talagang malaki ang mauubos mo.
Maybe I should take off my socks.
Tapos dapat talaga marami kang savings na naitabi bago ka magretiro. Dito naman, pag dito ka nagretiro, ang advantage naman dito, siyempre may makukuha kang pensyon sa gobyerno, <laughs> pero hindi naman din sapat yun kung may binabayaran kang sa bahay. Kasi sad to say dito may mga nagre-retiro ano eh, nagtatrabaho pa rin. May mga nakilala ko retirado na. May dalawa pang trabaho. Sabi ko, "Nay, bakit nagtatrabaho pa kayo? Eh, sabi niyo retired na kayo." Sabi sa akin, hindi sapat yung nakukuha nilang pera sa gobyerno. Kasi magkano lang yun. So, yun din yung isang disadvantage pag dito ka nagretiro sa Canada. Siyempre, ang isa pang disadvantage pag dito ka nagretiro, yung weather talagang malamig. Tapos kung matanda ka na, eh, ang gagawin mo, nasa apartment ka na lang lagi, nasa bahay ka na lang lagi. Malungkot. Kumpara sa Pilipinas na pag tumanda ka, may mga mag-aalaga sa'yo, may titingin sa'yo dito. Normally, naiiwan na mag-isa sa apartment, sila mag-asawa hanggang tumanda kasi yung mga, kung may anak sila, may mga kanya-kanya ng pamilya. Kumpara sa atin na yung extended family talagang nandyan palagi eh. Kahit yung mga pinsan mo, kaibigan mo, pwede kang punta-puntahan. Dito kasi ano eh, <laughs> talagang bawat tao dito may kanya-kanyang oras, may mga trabaho, hindi laging kasama mo. Yan ang nakita ko disadvantage dito. And then, sabi ng iba, pag tumanda ka raw sa retirement home ka mapupunta. Pero <laughs> hindi naman ganun biro ang retirement home dito pag doon ka tumira. I know, ang presyo 4,000 mahigit, $4,000 a month. Ewan ko may mas maliit pa ron. <laughs> Mahal talaga. Kasi siyempre pag sa retirement home ka, meron kang sariling doktor doon, meron kang mga recreational activities, may titingin sa'yo na mga nurses na nagra-round palagi, and so on and so forth. Yun yung mga advantages. Pero sobrang mahal. Kaya Ang nakita ko na ano rito, advantage dito kapag ka may anak ka dito tapos sama-sama kayo sa bahay na isang malaking bahay, o so walang problema, may kasama ka palagi. Pero marami akong nakakita rito sa mga apartment. Minsan mag-isa na lang siya sa apartment, edad 70 plus years old. Talagang nakakaawa din talaga. Tsaka hindi kamukha sa atin 'no, na 'pag nakikita ko mas ano, eh, eto, kung kasayahan ang pag-uusapan nakikita ko, mas masasaya yung mga matatanda sa atin kumpara dito sa Canada.
We're gonna do some like.
Yung mga retirado, kasi dito alam niyo, marami akong nakikitang nag-retire na sa trabaho ta's nagtatrabaho pa uli. Kasi hindi talaga, kasi kahit nag-retire na yung mga yan, may mga binabayaran pa rin sila, eh. Kamukha na nakausap ko, o siyempre kung naka-apartment ka, magbabayad ka ng apartment. Kung magkano bayad sa apartment ngayon, especially kung dito ka nakatira sa Toronto, Canada. Tapos magkano lang yung pensyon na nare-receive mo sa gobyerno. So hindi sapat. So magtatrabaho ka pa rin. Yun ang isang nakakalungkot. Kumpara sa atin na kahit meron ka lang konting pera, tas meron ka sariling bahay, may maliit na farm, ay masaya na. Talaga ang disadvantage nito is pag nagkasakit ka. Doon kasi, <laughs> eto sa Pilipinas, maraming kamag-anak, maraming kaibigan ang medyo titingin-tingin sa'yo dun kung matanda ka na. Tsaka marami kang makakakwentuhan. Dito, oh my gosh, kung sa apartment ka nakatira, dito ka tumanda, mag-isa ka sa buhay mo. Ikaw ang mamamalengke, ikaw maglilinis ng bahay, ikaw maglalaba, wala kang katulong. Ikaw lang mag-isa. Medyo nakakaawa talaga. Kaya alam nyo, ito nagtanong ako sa mga kakilala ko dito, sabi ko, saan nyo gustong, kunyari magre-retiro kayo, mga 20 years, 30 years from now, 40 years from now. Saan nyo pipiliin magretiro? Alam nyo ba, sa 7 tinanong ko, 7 out of 7 ang sabi nila, magre-retiro sila sa Pilipinas. Yung talagang for good na. Sa Pilipinas talaga. Kasi sa Pilipinas, siyempre mga pagkain fresh. Tapos, mas affordable. Hindi mo na kailangan Magtrabaho pa, kunyari nag-retire ka na ron. Kasi may konti ka lang savings, pwede mo nang ipagulong, ipa-roll-roll yon. Kung meron kang konting naipundar ng negosyo, pwedeng kumita, ayos na, mabubuhay ka ng maayos at kasama mo pa yung mga kaibigan at pamilya mo. Pero dito, ikaw talaga ang mabubuhay sa sarili mo. Nakakalungkot. Kaya medyo pag-iisipan mo talaga mabuti. Pero kung ako ang tatanungin na nakatira dito sa Toronto, Canada, kunyari 25 years, 30 years from now, nag-retire na tayo dito sa pagkatrabaho, ang gagawin ko, baka bakasyon ako sa Pilipinas. Pagka winter, uwi ako sa Pilipinas, tapos medyo i-develop yung farm, tapos magtayo ng maliit na negosyo. Kailangan talaga kumikita. Tsaka yung health natin is dapat priority natin. Kasi pag may sakit ka doon, eh malaking problema talaga. Pero kung akong tatanungin, <laughs> ang hirap sagutin, no? Dito kasi kumpleto eh. Kikita ka ng maayos, kahit matanda ka na, pwede ka pa magtrabaho. Dito nga kahit 70 years old, pwede pa magtrabaho, 75, as long as kaya mo. Sa atin kasi kapag ka medyo nagkaedad ka na, parang mahirap nang humanap ng mapagkakitaan. Pero kung meron kang pamilya dito na masasamahan mo, mas masaya, di ba? Pero kung wala, tapos maiiwan ka lang mag-isa sa apartment mo, tapos senior citizen ka, malungkot talaga ang buhay. Alam niyo yung mga nakikita kong libangan ng mga lolo-lola rito, ano, pupunta sila sa mall, tapos makikipagkwentuhan sa mga kaedad nila. Minsan nagkakasino pa. <laughs> So ang mas maganda rito, habang bata ka pa dito, mag-ipon, mag-invest. Para kung gusto mo talagang magretiro sa Pilipinas, meron kang maaasahan na kita doon na hindi ka aasa kung kanino man. Tapos magpundar ka ng lupa, kailangan meron kang bahay na maayos para hindi mo naiisipin yung mga titirhan mo, meron kang kinikita kahit papaano, tapos alagaan na mabuti yung ating health. Kasi health is wealth. Sa atin, basta wala ka namang medyo mabigat na karamdaman, kahit meron ka ng konting pera, mabubuhay ka ng maayos sa Pilipinas. Pero dito, hindi. Kailangan talagang kumayod ka rito kahit matanda ka na kasi maraming bills na lumalakad. So yun lang. Have a great day.